Wow, hinog na lahat. Yan ang kamatis. Okay. Yan o. Sarap-sarap ng kamatis. Dami. Guys, yan o, kabilaan o. Kamatis o. Unti-unti lang hina-harvest dahil murang-mura. 30 ang isang kilo. Yan o, kamatis lahat yan. Yan lahat ang bunga o. Orange lahat yan sa baba. Yan, mga overripe na o. Ayan o. Ayan o, ang bunga o, sa baba. Kita nyo. Kain na ng ibon o. Yan na ang kamatis. Yan o, hinog na lahat. At least nasulit na nila yung gastos. So, kung sino lang yung may gusto bibili, mag-order, ayan, dideliveran, pipitasin. Kasi pag pinadala sa city, 300, ay yung trans 150, yung karton mo 50, di 100 na lang babalik sa'yo. So magiging pataba na lang siya pag ano, ganyan. Pero hopefully na by ano, marami pa naman yan. Mga after ng Chinese New Year o bago mag Chinese New Year, baka biglang tumaas to kahit mga 50 lang. Tulungan na natin si Bayaw na mag-harvest. Gusto man naming harvestin ng harvestin lahat, kaso murang-mura, sayang lang, pagod mo. At least naman sulit na yung ano, sulit na ang gastos. Ito yung mga ito natira na to, kita na to. Ganyan lang katindi ang kamatis pag mamunga dito. Mga prutas. Yan o, hanggang doon.
Habang hinihintay lang natin uminit yung service natin bago tayo aalis, pupuntang mag-harvest ng ating patani. Yan ang bunga, oh. Oh, diba? Oh, hinog na lahat yan. Ganyan, oh. Yan sa taas, marami pa yan, green. So, hinahayaan lang namin yan. Kaya hindi binabawasan ng dahon para ano, ayan, meron siyang shelter ba, hindi siya masyadong mainitan dahil malamig naman ngayon. Ayan. Pati nga ibon, nagsasawa nang kumain eh. Ayan. Yan ang kapalit ng grapes. Ngayong mag New Year, wala na yung grapes, sigurado ubos na yan. Ito na yung papalit. Kaya naghihintay lang. Ito lang naman ang kamatis. Ayan o, kung kita nyo yan o. Yung dahon ganyan lang, pero yung bunga walang damage. Okay lahat. Ganda ang bunga. Ayan o. Malalaki ang bunga. Parang yung 5 piso. Ayan, hanggang doon, oh. Hindi na tayo pupunta doon sa dulo. Doon ang labasan natin, oh, doon. 10 linya to. Kulang-kulang kalahating hektarya. Sa muli, hanggang dito lang at tayo alis na mag-harvest. Ayan o. Oh, yung papawid oh, lamig. Tignan nyo yan. So muli po, salamat, salamat.